Sino nagbigay sa'yo ng flowers?
Bakit mo tinatanong? Pakialam. Wala ka na dun. C J, ano daw ang kasundan sa'yo?
Malay ko, may script ka ah. Magbasa ka. Lumayo ka nga sa akin.
C J, sorry na. Talagang pinaprank lang talaga kita.
What's up, G Vs out there? For today's video ay nandito kami sa aming munting studio para mag-shoot ng mga TikTok trend. At ngayon, dahil wala pa ang mga G-Boys, ay naisipan ni Gada na i-prank si C J. Bakit kaya?
Bakit kaya?
Bakit?
Hindi ko rin alam, pero nahirapan ako kung gagawin ba talaga natin.
Gawin mo bang ganti?
Siyempre, ito'y bilang ganti dun sa ginawa niya sa akin sa Tumbang Preso.
Ay! Ay, si gantihan! Gusto ko to! Gusto ko to yung gantihan effect!
Ay, ano ngayon?
Gusto, gusto ko to eh!
Ano pa man din ngayon?
Gusto, gusto ko yung part na to.
Hindi, ano pa man din ngayon? Valentine.
Oo. Ah, oo nga! Ang saklap pa nun kasi Valentine. Ano kaya mangyayari?
Hindi na lang papansinin.
Oo.
Ano kaya magiging reaction ni C J?
Ma-hurt kaya si C J? Ma-hurt? Tingnan natin.
Magiging ano, alam niya na yung
Yes, yes.
Bale, ang gagawin ko is magiging cold lang ako sa kanya. Buong full day. Full day ba ngayon? Lahat, whole shoot natin.
Yes.
Yes, magiging cold ako sa kanya.
Yes. Sa kanya lang?
Hindi, pati rin sa inyo para hindi naman halata ng ano.
Ah, ah, okay. Para
Ah.
Parang ano ba?
ano, hindi halata.
Oo, yung parang
Oo, bet ko to! Bet ko to! Para it's a major, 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 major prank. Para hindi masyadong halata.
So, ano na?
Damay lahat. Tingnan mo, go, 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 for the go.
Tulungan niyo naman ako. Galingan niyo.
Ganon.
Okay.
Siyempre, support ka namin.
Go, go, go.
Carry, carry yan, carry yan.
Ganon. <laughs>
So, let's G!
Let's
G. Let's G! <laughs>
Misha, ba't ganun yun? Okay lang ba si Gada?
Hindi ko din alam eh. Di nga namin ganang nakakausap eh. Kita pa yung ganyan.
Ano nangyari dun?
Hello po, ay ngayon, gagawin po namin yung TikTok trend na
Na.
Monkey Monkey. Monkey Monkey.
Ano ba
Monkey Monkey nga! Like a monkey monkey, monkey monkey monkey. Iba na yun.
Ah, ay.
Super O A. Team nila. May kuto pa si ante.
Anong may puto? Ay, wait lang. Tingnan natin kung may minions.
Ay, sino may kuto dito?
Oy, wala yan.
We, ba't, di ba ang dami niyang Christmas light?
Minions lang.
<laughs>
Malinis yan.
Sabi sa TikTok si Jasmine nung inedit, ang kind daw ng type daw ng beauty ni Jasmine, vampire.
Babae.
Is it true, guys?
Rar.
Opo.
Eh, inayos ko na nga!
True. Look at her eyes.
Wave lang yan.
Yes. Wig lang niya, wala po talaga yung ano kasi Smigol yun.
Eyeliner lang. Sumugod ka naman!
Sugod ka naman. Sugod ka naman, Matik, oo.
Su- sumugod ka naman!
Panoorin niyo nga naman.
Hindi ko makinig kasi
Ah, ah, ah.
Ate, hindi ganun.
Ay, hindi ba ganun?
Kumaka ulit, one, two, three, go.
Di ba ganun?
Baka ka, one, two, three, go.
Aray! Pati ka O A!
Naiiyak ako kasi!
Ay, sino yung nagbigay sa'yo ng flowers? Parang, ay!
Oo nga. Sino nagbigay sa'yo, be?
Spill the tea! <laughs> Eh, sino yun?
Oo. Wala. Siguro secret admirer.
Parang,
Sino kaya?
Eh!
Rhino!
Secret admirer. Bakit alam yung bahay niyo? Sino yun?
Wait lang! Lugi may secret
Ay, sana all! Sana all. Hindi ki- Wait lang!
Wag!
Wait lang, hindi kita ma-reach!
May clue ka, may clue ka.
Hindi kita ma-reach!
May... Wait lang, may clue ka, may clue ka.
Ay,
Wala.
Wala!
wala din ako
Wala akong clue.
Sino?
Sino?
Sino kaya?
Ba't di ka makabalik?
Ay, be, be! Be, wala ka! Wala ka yung nagbigay. Dinala sa bahay.
Grabe ka naman!
Dala Sa bahay nila, be.
Bahay kapitbahay.
Hindi, bahay nga nila.
Andun nila sa kanila.
Oo, be.
Uy, di mo di ko marinig.
Grabe, secret admirer ka naman.
Sige, sige.
Alam ang bahay.
Rose, Rose, Rose. Rose ba?
Ano daw?
Rose ba?
Oh.
Rose ba?
Oh.
Oh. Sabi hindi matouch.
Hindi kita ma-reach. Te- Teka lang, teka lang.
Sabi, space, space, space.
Bawal tayo lumapit sa kanya. Sa kanya. Sino yan?
Sino kaya yun?
Tinatago yung kilig, maingat.
Sino?
Ano?
Hay, baka kilala mo naman pa secret-secret admirer pa.
Baka kilala natin kaya...
Baka kilala niya.
Baka.
Ah, ay!
Ay, baka kilala din natin.
Oo, pa-secret nga.
Ay, baka, baka, baka.
Oo, kaya sinisikret niya.
Sino yun?
Bawal nating malaman. Malihim din yan eh, malihim din yan eh.
Medyo nahirapan kami. Ulo-ulo kanina. Nakailang take ka na yan? Parang mga thirty siguro.
Yes.
Hindi, off cam naman yun. Yung practice lang ba? Nagagahan kami.
Practice niyo ulit.
Cut!
Yes!
Teka, teka, bakit ka kinikilig? Ay, eh, ano sila? Dapat hindi ka kinikilig. Dapat hindi ka kinikilig.
Hindi mapigil, hindi mapigil.
Kami lang may karapatang kiligin ni Gada. Hindi! Ang cute!
Oh! Kanino yan?
Susurpresahin ko si Gada pagkatapos ng shooting.
Parehas tayo!
Eh? Bakit?
Ganyan yan din yung napili ko eh.
Eh, <laughs> ayaw mo na magkaparehas tayo. Ah, para sa Valentine's din.
Oh. Grabe, baka na, binata ka na boy!
Siyempre, baka.
Binata na ang tropa ko. Grabe, oh, ganda.
Saan mo nabili yung ganito?
Doon lang din sa nagtitinda.
Hmm.
Nakita ko lang din to eh. Pero magkaiba naman tayo ng kulay. Buti na lang. Kasi, ay nako.
Baka mamaya mag magkatulad talaga eh.
C J, nakita mo ba yung suklay ko?
Bakit mo sa akin tatanong? Malay ko ba sa suklay mo?
Ito, nagtatanong lang naman.
Wala. Wala nga.
Aray!
Matik sasabihin nga tayo.
Ay, oo nga pala. Oo nga, sorry, sorry, sorry.
Aray! Yung paa mo naman!
Hindi ka kasi magaling.
Bakit kita yun sa camera?
C J Apiasa. Pinakamagaling mag-edit, may premyo.
C J!
Ay, ako din!
C J, ah! Magaling mag-edit.
Alis muna dyan.
Ah, si J J, paepal ka.
Oh, oh, ayun, saksak ko galing yun.
Oo nga.
Alis dyan! Alis kayo! Pwede pa ako. Ano ba dyan ka?
Ah, putik. Ang, ang bigat ng kamay mo!
Bilis!
Huwag kayong tumingin!
Ay, pa-edit natin yan kay Maria Carupo.
Sino ba niya?
Matigbilisan mo na!
Yung lagi nag- yung lagi nag-update sa atin.
Huwag ka! Huwag yan ano.
Uy, shoutout sa kanya. Po. Lagyan niyo po ng bata.
Dito sa likod.
Oh, tapos na! Alis na dyan!
Hindi pa ako nakapagsimula.
Dali mo, pa-edit mo muna.
Pwede pa! Oh, para naman ako pala mukha ko.
Lagyan po ng
One.
Magpapa-edit.
sungay.
Pa-edit mo na. Alisin niyo po yung buhok.
Ay, napakasama talaga ng ugali.
Ah, teka, nagpapa-edit ka kami sa mga fans.
Ayan.
Hindi kita.
Pa-edit po, palagyan po ng sungay.
<laughs> Paputol nga po doon.
Ba't na? O naman kasi. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa na lang.
Kuya Herschel, huwag mong ikakat yan.
Oo.
Ako, Kuya Herschel ang may kakatya sa amin.
Bilis naman, teka.
Eh, wag naman kasi patayin yung para naman mga...
Pa-edit po, gawin niyo pong hubot-hubad.
<laughs> Nakita ka, nakikinig ka kasi kayo bakala.
Ikaw naman kasi nakatawa. Ba't naman kasi yung Ay, ulit kasi.
Ako na muna. <laughs> Bilis!
Sino naman kasi mag-e-edit yung hubot-hubad?
Bilisan mo na kung binibilisan mo na lang.
Isa na, isa na lang. Huwag kasi ah, hindi ko na kayo papakinggan.
Pa-edit po yung buto ng ulo. <laughs>
Ano naman? Isa na lang.
Pa-edit po yung walang ilong. <laughs>
Ano ba? Ano naman? Oh! Isa na lang.
Kuya Herschel, huwag mo ikakat para maka-edit ng mga fans. Pa-edit po mukha ni Fyang. Ay, ganda.
Oy!
Pa-edit po, puwet ni Tony Pao.
Holy holy.
<laughs> Pa-edit po yung walang buhok.
Oh, oh,
Ako na lang kasi huwag ka
ang dami ko ng take. Okay na.
Ay, hindi ko kasi kayo kita.
Yun guys, dahil wala si Lurob, apapalit muna si Laika dahil si Lurob ngayon ay nagpe-prepare para sa kanilang examination sa Lunes.
Ako muna. Yes, ako muna kayo tulog.
<clears throat> Ah, uh, Gada, sino nagbigay sa'yo ng flowers?
Bakit mo tinatanong? Pakialam. Wala ka na dun.
Kaya nung lumapit, bigla akong
Lahat na mismo na sa'yo.
Bakit ba nasa wisyo?
Kikiligin po ba yan?
Oo, kikiligin. Ano bang problema, Gada?
Wala po.
I've been waiting for three years.
Ay! Wow!
Yeah!
Naku! Sa una lang dyan. Magbe-break din yung mga dyan.
True. Ako kasi study first, sabi ni Mama.
Tadya kang kita ng study first. Baka makita mo to. Baka wala talaga nagtatampo sa'yo, dadamay mo pa yung pag-study mo. Hoy girl, anong score mo? Zero sa exam mo.
True yun!
Study first, tadya kang kita.
Nako, gastos ng pati yan.
Oo.
Ang papala nila sa flowers, flowers, chocolate.
Ingitera ka.
Oo, oo, nagbibigay eh.
Wala Wala magbibigay sa'yo, te. Tignan mo, oh. Itsura pa lang.
Wow!
Baka magkamalan.
May nagbibigay sa'yo?
Oo naman.
O sino? Baka naman galing patayan.
Ba't ka sumabay sa tawa?
C J, ano daw ang kasundan sa'yo?
Malay ko, may script ka ah. Magbasa ka. Lumayo ka nga sa akin.
Yung tunog yung nagmamadali. Alam mo yun, Matik? Yung nagmamadali yung tunog.
Be, pakopya nga ako. Hindi kasi ako nakapag-review kagabi. Ang ingay kasi sa bahay.
Te, obligasyon mo talaga mag-review. Napakatamad mo talaga. Kung ano-ano kasi inuna mo. Ayun, huwag kang paparta kayo mo. Kung makita tayo, magagaidan ako.
Be, pakopya nga. Hindi kasi ako nakapag-review kagabi. Ang ingay kasi sa bahay. Sakit? Hmm, nananampal ka talaga. Be, ano score mo?
twenty-five?
Ako, forty over fifty.
Ano? forty over fifty? Wala ka talaga. Nakopya ka lang sa akin. Hindi ko pa mas mataas. Huwag ka na talaga mangungopia sa akin sa susunod, ha?
Ah.
May nagpuya.
Ewan ko sa'yo, baka mas malakas na ako sa taas.
Anong taas? Sa baba ka talaga mapupunta. <laughs> Hindi na ako, hindi mo matutupad yung pangarap ko nito.
Ay, makakapunta na ako
Hindi na ako makakapunta sa ibang bansa. Oh my God!
Sarap
Ay, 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 nandito pala ang mga pa-expert na artist.
Oo. Hoy!
Parang expert! At expert ka na din!
Hoy, hindi.
Natawa kita.
Ay, ano?
Na-renew ang kontrata. Last month sa room.
Hoy! Hoy, parehas tayo.
Oy, bakla ka, lagi kang late.
Hoy, oo.
Yes. Hoy, alas diyes daw mamaya ang ating shoot, sabi ni Direk.
Alas diyes?
Yes.
Ano yun?
Pahinga lang daw muna tayo ng storyline.
<laughs> Hindi, hindi niya alam alas diyes.
Ito na, baka ano to, sabunutan kita dyan.
Ipaalam mo! <laughs>
Alas diyes, ten, bakla.
Ah, oo. Ano na nga, bakla?
Bakla ka po kasi kung ano-ano eh.
Taga-alien kasi yan.
Shh, may, may chika ako, bilis.
Ano yun?
Ah, ano? Bilisan mo naman?
Ang ingay, maririnig kayo dyan, ano, mga chismosa, lalo na si ano. Si Anne!
Oo. Ah, <laughs> ano na nga?
Bakla, ito. Si Catalino.
Ah, ano, ano kay Catalina?
Di ba naglalakad ako kahapon pa uwi sa bahay?
Bro, may, mahirap ka ngayon, lalakad ka.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi siya, di ba lagi siya naka-tricycle?
Oo. Oo, ano nga?
Mahirap, bakla. Naubos yung pera.
Ah, <laughs> ano na nga?
Kapit ng bayan.
Ito nga, lumapit sa akin si Catalino kasi nakita niya ako.
Ano na nga? Oo.
Tapos pagkalapit niya sa akin, tinitigan niya ako sa mata.
Ah!
Tinitigan, ang green-minded.
Tinit,
Ah.
Bakla, iba yung iniisip mong babae ka.
tinit.
Ah, ano na nga?
Ganito.
Inamuta kasi na to, violet.
Oo.
Oh, ano na?
Ang dugo green.
<laughs>
<laughs> Ito, ito na nga.
Ano?
Sabi, nagsabi sa akin si Catalino na bibigyan daw niya si Gada ng flower.
Ano?
Huwag ko daw ipaalam.
Bakit, bakit, bakit bibigyan?
Uy, ewan ko.
Dapat tinanong mo.
Bibigyan daw niya si Gada ng flower, huwag ko daw ipaalam.
Ito yung chismosa ko sa'yo masabi.
Ah. Oo, di sa, sabi, secret yun. Ah, ba't mo sinabi sa amin? Ikaw talaga chismo.
Wow, parang hindi napapalaman ng mga chika ko ah.
Ah!
Eh, ito, ito, lahat alam ang chismis.
Oo, kaso doon.
Tahimik lang yan, pero alam niya lahat.
Kaso may tahimik lang sa umpisa, pero
Boosh!
Ah!
lahat ng chismis dito, alam niya.
Gusto mo ba ng lemon?
Yes.
Gusto ko dito na.
Ah!
O A.
Sino nagbigay sa'yo ng flowers?
Bakit mo tinatanong? Pakialam mo. Wala ka na dun. C J, sorry na. Talagang pinaprank lang talaga kita.
Hala ka. Yan kasi, paparang-parang ka pa. Galit tuloy. Yan, naging totoo na. Hala. Mahirap kayo magsuyuin yun. Hala ka, Gada. Oh my God. Yari na.
Ah!
My guitar, I sitar, drew my heart a little wall. I felt things were better now. I've been lonely in your arms. Got a paper cup full of wine. Play the Charles Bridge on the side, with your hand resting under mine. Hope I'm not so out of line.
Dahil ganito kasi yan. Actually, guys, kasi talaga tong G-Girls para maprank ka namin. Sinabi na, sinabi ko, sinabi ko sa kanila na, sinabi ko sa kanila na i-prank kanila na may nagbigay sa'yo ng flowers para magalit ako.
Di mo kasi ba't kasi
Oo nga, para ano, para
Nagbigay ng flowers niya sa may bahay niyo.
Kaya yung flowers na yun na galing sa inyo, binigay niya yun kay ano, kay Oyen.
Mas may chocolate, mahina.
Kapatid natin si Oyen yan.
Love is
Sorry, sorry.
Ay, kinikilig ka pa eh. Thank you lang ako.
Tama na, tama na. Kakiligan Gada, tama na.
Ang sasabi namin ay ano, super thank you.
Uy, kayo pinaikot niyo ako.
Wala kaya kayo makakarami.
So, yun.
Tayo tayo.
So, sa akin talaga to.
Sa akin yung white.
Ay, ang yung teddy bear.
Like, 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 Thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
Boom!
Ayun, happy Valentine's Day sa inyo.
So yun, Jeeves, dito na po natatapos tong prank na to. Napakagaling ng mga kasamahan ko dahil pinaikot nila ako.
If you Jeeves enjoy this video, click the like button and share it. Para may share naman natin yung happiness sa iba.
Yes, that's
At Jeeves, kung may gusto po kayong ipagawang content sa amin, i-comment na lang po yan sa comment section below.
And subscribe this channel para updated kayo sa mga upcoming videos namin.
Yeah.
And don't forget na i-follow ang mga social, social media account ng Gratienza. Ang link ay nasa baba ng description.
And don't forget to subscribe our main channel, Gratienza Entertainment, dahil doon kami mag-upload ng mga movies, series, and short film ng Gratienza.
Kaya naman, Jimis, huwag kayong bibitaw dahil marami pasawag ang Gratienza.
Isa na doon ang mawawala.
Tiger! Tiger!
Gila sa trend! Hey!